Good morning guys! Nandito na naman tayo sa loob ng ating sasakyan at araw ngayon ng Lunes at lahat ay nakaprepare na sa ating pagro-rolling guys. At ngayon nga guys ay nag-focus tayo sa malaki ang tubo pero mabilis din ang bentahan kasi kung aasa tayo sa mga mantika na laging tumataas ay medyo bumabagal yung ating uh, bentahan at lumiliit din kasi yung tubo natin sa mantika habang tumataas yung ating mga uh, presyo. Kasi ngayon guys ay halos nasa one six fifty na yung ating mantika na isang container na palm at nasa two thousand sixty-five naman na yung ating coconut. Kaya naman guys, uh, nag-focus tayo sa ating panindang itlog ngayon kung saan maganda rin yung bentahan niya at mabilis kasi medyo malaki din yung ating tutubuin. Kaya naman dyan tayo sana makakabawi ngayon ng ating mga benta ngayon guys. Kaya medyo nagdagdag tayo ng ating panindang itlog. At ito nga guys yung sinasabi ko, halos yata weekly tumataas ang presyo ng ating mantika. Kasi ang last price nito dati ay nasa one five fifty at ngayon nga guys ay nasa one six fifty. Halos one hundred pesos din yung itinaas ng ating mantika. Mas lalo na guys dito sa ating coconut. At ang taas nga ng presyo ng ating coconut ngayon, halos nasa two thousand sixty-five pesos na ang isang container. Yan yung ating seventy-five kilos. At kaya naman guys, halos yan ay hindi na natin naibenta ngayon dahil sa mahal ng presyo. Kasi may bumibili man nito sa atin, pang personal use na lang nila, hindi na pang benta. Dati noon, ito yung pinakamabenta sa atin, halos araw-araw dati, ilang container ang kinukuha natin. At ito nga guys, kung makakapagpaubos man tayo nito ay swerte na tayo. Pero nakakapagbenta pa rin naman tayo ng marami nito kasi ito na yung pinakamabenta sa atin, ang ating palm oil. At ito nga guys, ang sinasabi ko sa inyo, nag-focus tayo sa ating mga panindang itlog ngayon. Kasi dito na rin tayo makakabawi ng ating benta. At medyo malaki-laki din kasi yung tutubuin natin kumpara sa ating mantika ngayon. Kasi katulad ng sinabi ko, habang tumataas ang presyo ng ating mantika ay lumiliit din yung ating tubo. Ayan guys, at ito nga guys yung ating mga panindang itlog halos. Marami tayong medium ngayon kasi yung ating large ay paubos na. Halos seven tray na lang itong ating large pero ang dami nating medium. Diyan tayo ngayon bebenta sa ating medium guys. Kasi ito ay isa sa mabenta ngayon dahil pasukan na naman kaya marami ang bumibili ng itlog sa atin. Halos nasa twenty-seven tray yung ating medium size na dala-dala ngayon guys kasi yung ating large ay yan, malapit na ngang maubos. Tapos meron tayong dala-dalang asukal. Ayan guys, kahit yung asukal naman natin ay medyo bumaba. Ayan, halos nasa seventy pesos din yung ibinaba ng ating asukal. Pero hindi pa rin sapat para magbaba tayo ng presyo.
At malaki-laki pa nga yung puhunan natin dito sa ating asukal. Kaya hindi pa tayo pwedeng magbaba ng presyo dahil halos liliit na naman yung ating tutubuin. Ayan. At sa puti natin guys, ayan, hindi tayo nakapag-repack at iilan lang yung nadala natin. ten, twenty, thirty, ayan, thirty-six pieces lang yung nadala natin sa ating um, asukal na puti. Ayan, siguradong kukulangin at mamaya na lang tayo magre-repack ulit. Kasi nag-focus tayo sa ating mga paninda na mas mabilis ibenta katulad ng wash at yung mga mantika natin na kahit papano ay gumagalaw naman pero maliit yung tubo. Ayan, at ito nga guys, kompleto na naman. Meron tayong munggo, mga bagoong, asin. Ayan, at ito yung ating mga one point five na kahit papano, kahit pa sampu-sampu sa isang araw ay nakakabenta na rin tayo ng ating mga one point five. Ayan, kasi sa sobrang mahal nila kaya naman halos hindi ganun kabenta ngayon yung ating mga one point five guys. Ang kalimitan binibili na lang nila yung bote natin na mantika. Ayan, pero sa isang linggo pa naman guys ay nakakawalo hanggang sampung container pa rin tayo ng mantika. Hindi na masama at malaki-laki na rin yung tutubuin natin kapag pinagsama-sama natin lahat ng tubo natin sa ating mga dala-dala sa araw-araw na ito guys. Ayan. Kaya ang ginagawa ko na lang, dinadagdagan ko na lang lahat ng paninda ko para kung sakaling maibenta natin at swertehin tayo sa isang araw ay sapat yung ating mga dala guys. Yun na lang yung ginagawa nating diskarte ngayon para naman hindi tayo malugi sa ating biyahe. Ayan. At umorder nga tayo na naman ng paminta guys, kaso hanggang ngayon ay wala pa rin, January thirteen na. Noong nine pa siya dapat ma-deliver. Ayan, yan yung isang problema kasi kapag ka-online, halos parang hindi nila kagad ma-deliver. At ito nga guys, kaya dadalawang piraso pa lang yung ating pamintang buo guys. Ayan. Kasi pamintang buo yung ating in-order sa online. Pero mamaya guys ay maghahanap na ako sa palengke kasi sa palengke medyo may kamahalan ng konti. Kaya naman sa online tayo bumibili ng ating paninda mga paminta guys. Pero yun lang naman guys yung binibili natin sa online, yung paminta pa naman. Pero marami naman nabibili sa palengke, medyo mataas nga lang yung presyo. Kaya naman ito guys, at um, siguro mamaya didiskarte na tayo ng paminta para makapag-repack tayo. Sayang din kasi yung tutubuin natin na medyo malaki-laki din kasi yung kaya nating tubuin o posible nating tubuin sa pamintang ito. Kaya ayan, tiyaga lang din tayo sa pagre-repack kahit na medyo maanghang siya. Ayan. Kasi ang inaano ng customer, dapat maamoy yung ating mga paninda para naman talagang sinasabi kasi nila original. At doon nga tayo na kilala sa pagpapaminta rin na maganda yung klase ng paminta natin. At ito nga guys, halos dinamihan na natin yung bawang natin na naman. Kasi nung nakaraan ay pinakyaw nila yung ating bawang sa piyestahan.
Ayan, kasi magmalapit na naman na magpipiesta at naghahanda sila ng mga pang luto nila, kaya naman inubos nila lahat ng ating bawang. At dinagdagan ko nga ngayon, bumili na naman tayo ng isang sako. At ito lang yung ating naripak, halos nasa twelve pieces o thirteen pieces yung ating bawang ngayon kasi medyo matrabaho din ang pagre-repack ng bawang. Ayan guys. Ito nga guys, ready na naman tayo sa araw ng Lunes na to at rolling na naman tayo ngayon para naman kumita at para makapag-ipon na naman tayo para pambayad ng ating sasakyan. Ayan guys, maraming salamat!